Hi mga kamakata, magandang umaga sa lahat. So ngayong umaga nga pala, habang kumakain kami kanina nila Papa, ay sinabihan nila akong napisa na raw yung mga itlog ng aming mga itik. Kaya puntahan natin, titingnan natin sila. So ayan, walong uh, sisiw kasi dalawa yung bugok. So tara, puntahan naman natin yung ating mga kambing. So ngayon, inaalalayan ko si Jessie na painumin ng gatas yung kanyang anak na si Jessa. <clears throat> Kasi masyadong mahina ito. Kagabi pa ako walang tulog kasi hindi siya dumidede. So ngayon, gagatasan ko itong si Jessie at ilalagay ko sa syringe para naman ako na yung mismong magpapainom ng gatas sa kanyang anak. Kaya tingnan natin. So yan, ang lakas-lakas ng gatas ni <clears throat> Jessie. So marami-marami ako nakuha dyan. Marami pa sana akong makukuha, kaso lang uh, nakalimutan kong bumili ng uh, chupon or nung uh, paglalagyan ng gatas. So yan, kung mapapansin ninyo, punong-puno ng gatas yung dede ni Jessie. So masasayang lang yan at masakit sa kanila yan kapag hindi yan nainom ng kanilang mga anak. So sa ngayon, masyado pang nanghina itong si uh, Jessa. So nilabas-labas natin, pinapaarawan. <clears throat> So ayan siya. Ilagay natin sa syringe yung gatas ni Jessie para ipainom natin kay Jessa. So ayan, pinapainom ko na siya. Pero mukhang ayaw niya talagang tanggapin yung gatas. So ang ginawa ko, ini-store ko muna ito o i-store ko muna ito <clears throat> at ilalagay ko sa uh, milk bottle para doon ko padididihin si Jessa. Pero maski pa paano, nakadede rin naman siya. Kanina nga ay nilinis ko yung kanyang puwetan. So sa mga nag-aalaga ko rin ng kambing, katulad ko nag-uumpisa pa lamang, ito ang ginagawa ko. Ito yung teknik ko sa mga anak na kambing na dapat na linisan natin yung puwet nila, yung, yung daanan ng kanilang dumi. Kasi yung gatas kasi ng ina, nagiging wax siya. Ibig sabihin, tumitigas siya at maaaring mag-block sa daanan ng dumi ng ating mga bisero. So ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng mantika yung tela tsaka ayan, unti-unti kong tinatanggal yung wax or yung dumi, yung gatas na tumigas sa kanilang uh, daanan ng dumi. So ayan, kasi kapag nag-block yan, maaaring hindi sila makadumi. Worse, magkasakit pa yung ating mga bisero.
So, so ngayon, <clears throat> patuloy pa rin akong nag-uobserba sa ating uh, bagong silang na si Jessa kasi napapansin ko talagang mahina siya. Hindi siya katulad nung dalawa nating bisero na inanak ni Kati. So ayan, kanina nga pala ay nagkuha na rin ako ng kumpay kasi akala ko ay uulan. Sama kasi yung panahon. So at pagkatapos nun guys ay in-store ko na yung gatas na nakuha natin kay Jessie kasi bibili pa ako ng milk bottle. So <clears throat> ayan, kung mapapansin ninyo, ayos na yung panahon pero hindi ko pa rin sila uh, ipapastol. So yun lamang sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong lahat.